Hello guys! So for today's video guys ay sumama nga pala ako ngayon sa aking asawa ngayong gabi sa pagbibiyahe niya. So close naman na po ang aking tindahan sa aming bahay kaya napagdesisyonan ko po na sumama po ako sandali sa pagbibiyahe sa aking asawa. At ayan nga po ay nakapila po kami at nag-aantay po kami ng mga pasahero na sasakay po sa aming tricycle. Medyo mahaba man ang pila pero tiyaga-tiyaga lang tayo. At sa mga tricycle driver ay hanga ako sa kanila kasi kahit mainit maulan ay nandyan sila na naghahatid ng mga pasahero. So dito guys ay nag-aabang-abang tayo na sasakay sa ating uh, tricycle at para mahatid na natin sila sa kanilang pupuntahan. At medyo mahaba yung pila dito kanina at ngayon ay nasa pangalawa na tayong pila. So ayan, tiyaga-tiyaga lang tayo sa ating Uh, pagbibiyahe. At habang tayo ay nagaantay ng pasahero ay pwedeng makipagkwentuhan syempre sa mga kapwa driver ng aking asawa. So ayan nga ay uh, kwento-kwentuhan, tamang kwentuhan lang. At sa mga oras nga na ito ay alas diyes na. So ang mga kapwa driver ng aking asawa ay andito pa rin at nagbibiyahe. At kami naman maya-maya ay uuwi na rin. So yung iba naman ay talagang nagmamagdamag sila. At kailangan talaga na magtiyaga sila para may maiuwi naman sila sa kanilang pamilya.
At dito sa pagkakataong ito guys ay pauwi na kami ng aking asawa para makapag-relax naman na dahil gabi na rin ay ang kailangan natin ng pahinga, mag-relax at matulog para sa kinabukasan ay meron na naman tayong lakas. Okay guys, thank you for watching.